Napadpad pala tayo rito sa lugar ng Calauan. Napunta tayo dito sa dating sikat na sikat na kainan sa Pabing sa Calauan mismo. Pumunta tayo at dito tayo kakain ngayon ng tanghalian. Nakapila nga tayo, hindi ganong karami ang nakapila ngayon dito tulad dati. Talagang dinadagsa. Ayan nga guys, ipakikita ko sa inyo kung saan yung parte yung lugar na to. Along the highway lang ng Calauan guys. Makikita nyo na yung kalabaw na yan. Pabing's Goto Bulalo sa Calauan. Ayan mga idol. Nakita nyo, konti lang ang kumakain ngayon. Pero meron pa rin naman kumakain. At meron din silang bagong mga menu. Lutong ulam mga idol. Kaya kung di pa kayo nakakain dito, kumain na kayo at pumunta rito sa Pabing's. Ayan mga idol. Umupo na tayo dyan at hinintay natin ang order natin. At sa ilang saglit lang mga idol, tinawag na yung pangalan natin. Asan daw si Alvin? Sir Alvin! Ayan na. Hinihintay natin mga idol yung pagkain natin iserve. Kasi tinawag na tayo ni ma'am. Eka ako, present! <laughs> De, joke lang. Tatawagin kasi yung pangalan mo dyan. At yan nga mga idol, sinerve na yung ating pagkain. Naghahalagang 120 pala yung bulalo na yan mga idol sa dalawang kanin. Ngayon, magiging 150. 15 kasi yung isang kanin eh. Ayan mga idol, daming laman no. Talagang solve na solve ka dyan. Buhay na buhay talaga ang ugat ng gout mo dyan mga idol pagka kumain ka. Kinabukasan, di ka na makakalakad. <laughs> Ayan mga idol. Kakain na tayo. Pakita ko sa inyo yung karne oh. Wow, tikman muna natin yung sabaw. Uy, ganun pa rin yung lasa mga idol kahit walang sahog, masarap. Ayan naman laman mga idol, kainin natin. Wow, ang sarap. Kaya guys, kung di pa kayo nakakain dito, pumunta na kayo. Libre-libre lang ang punta rito at makakain na kayo sa murang halaga. Ayan nga mga idol, humingi ako ng sabaw kasi naubos yung sabaw natin ng unang order. Oh. Ang libre pala dyan, sabaw mga idol. Unlimited sabaw. Kaya kung malakas ka sa sabaw, eh, solve na solve ka dyan. Busog na busog ka. Ayan, mga idol, diretso pa rin tayo sa pagkain dyan. Busog tayo dyan mga idol kasi ang daming karne oh. Tapos na tayo kumain. Busog. Ah, lalabas na tayo. Pagkatapos natin kumain, sumilong tayo rito sa may tabi ng bukid. Ito. Sarap ng hangin, oh. Papatiktik lang muna tayo ng kinain. Habang nagpapahangin tayo rito sa may tabi ng bukid, nakasilong tayo sa malaking puno ng mangga. Sarap kumain doon. Kaso hindi tulad dati na marami talaga. Yung pila-pila talaga yung ano, yung kumakain. Ngayon, konti na lang. Pero ganun pa rin, masarap pa rin. <clears throat> Ayun, tamang pahinga lang.
Dito tayo sa may tabi ng tubigan. Ang sarap ng hangin. Sarap matulog. Oh. Kita nyo yung halaman? Kaya kalakas yung hangin dito. Yan lang guys. Peace out. Sana kain din kayo ron.